Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay meron na naman akong i-share sa inyo na product. So hindi ko po ito pino-promote, but I just want to share it to you guys kasi gamit na gamit ito, especially for, uh, for vlogging or sa mga estudyante o di kaya sa mga nag-TikTok affiliate, uh, broadcasting at iba't iba pang mga program. So napakagamit po talaga ng product na ito guys. Ayan na guys. Walang iba kundi ang wireless microphone. I know na hindi na to bago sa inyo guys kasi nga marami na kayong naririnig about the wireless microphone. So ngayon ay isi-share ko pa rin sa inyo kung gaano kaganda ang product na ito guys. Bilang isang vlogger, bilang isang TikTok affiliate, napala-, napakalaking tulong po ito para sa akin upang, uh, makapag-video ng maayos, especially kapag nag-vlogs ako or nag-video recording ako. So, ayan guys, wireless microphone. Alam niyo ba mga palangga, napakagandang product na ito kasi nga, ah, kapag medyo maingay yung paligid nyo or maingay na maingay yung paligid nyo, ay nalilesen yung, ah, noise ng background nyo kapag meron naririnig nyo mga tumitilaok na manok, mga sasakyan na dumadaan, mga aso, o di kaya mga merong mga music, especially kapag vloggers ka, vlogger. So, ah, kailangan talaga na walang maririnig na music sa paligid kasi nga baka isa yun sa dahilan para magkaroon kayo ng copyright. So, copyright strike o di kaya copyright sa music. So, ito guys, kapag ginamit tong product na ito, ah, ma-, malilesen yung noise at meron kasi siyang noise reduction. Noise reduction may tawag doon. Basta, parang gano'n na nga guys, hindi ko alam. So, ngayon ay isi-share nat-, ay, itra-try natin. Ita-try natin. Ayan, this is for iPhone. So, meron din siyang pang Type-C guys. Kung yung mga cellphone nyo ay Type-C, pwede kayong, uh, mag-order nito para sa Type-C na cellphone nyo. So, sa akin guys, for iPhone. Ayan, pag open nyo pa lang guys, meron siyang manual. So, dito natin nababasa kung paano natin gamitin ang wireless microphone. So, napakadali naman siyang, uh, iseto guys. Napakadaling intindihin yung manual.
So, ito guys, uh, nakalagay, <clears throat> sorry, <clears throat> nakalagay dito is uh, plug and play. So, no need nang mag-download ng mga application para gamitin nyo ang product na ito. And isa pa, uh, pwede siyang gamitin twenty meters of accessible reception. So, ibig sabihin, hanggang twenty me-, uh, meters ay naririnig pa rin yung boses nyo kapag nakagamit kayo ng wireless, wireless microphone na to. So, kapag direct lang kayong naka, uh, nakaharap sa cellphone nyo o sa camera nyo na walang, uh, microphone, so I think mga, uh, five meters or ten meters, hindi na maririnig yung boses nyo. Pero kapag gumamit kayo ng product na ito guys, hanggang twenty meters ay rinig na rinig pa rin yung boses nyo. So, uh, nakalagay dito pa, uh, precise radio, clear timbre, highly sensitive, and widely compatible. So, ayan na guys, open natin siya. Ganyan yung kanyang itsura. So, yung pinili ko is may dalawa siyang microphone. Dalawang wireless microphone, and itong nasa gitna, ito yung isaksak natin sa cellphone. So, itry natin guys. At meron na rin siyang kasama na, uh, charger kasi nga this is chargeable. So, kapag nalobat na, pwede nyo siyang i-charge and magagamit nyo na rin siya. So, ayan guys, itry natin. This is the microphone, dalawang microphone. Ayan. At ito yung kanyang, uh, isaksak natin sa cellphone. So, ang tawag dito, I think yung tawag dito is, ah, yung tawag pala dito guys, sa isaksak natin sa cellphone ay receiver. Ito naman, ito yung microphone transmitter. So, ito kasi guys, makikita nyo, ayan, nakabalot siya ng parang, uh, foam. So, nakakatulong din ito upang mag, uh, windproof net. So, kapag malakas yung hangin, o di kaya malakas yung, ang tawag nun, malakas yung ano nyo guys, parang naka-, nahihingal kayo guys. So, hindi talaga, ah, hindi masyadong maririnig kapag yung mga ganong eksena. Kasi nga, windproof siya. And, microphone indicator, microphone charging port. Ayan, meron siyang charging port dito. Ayan, i-, pwede siyang i-charge.
And very easy to use na rin siya mga palangga kasi meron siyang clip. Ayan. So, i-clip nyo lang siya dito kapag nag-vlog kayo. So, no need nang hawakan yung microphone. And the next one, uh, switch key. So, napakadali yung kanyang paggamit kasi nandito na rin yung switch. Ayan, nakikita nyo, ito yung switch. And port to connect phone, receiver indicator. So, ayun nga sa sinabi ko guys na no need to download application para gamitin ang product na ito. So, i-direct nyo lang. Kapag nasaksak nyo na to, tapos na-on nyo na ng microphone, so pwede na kayong magsimula sa paggamit ng wireless microphone. So, I think that's it mga palangga. So, ngayon ay i-try natin. So, ayan na ha. Isaksak natin to, itong receiver. So, ayan na guys, nakasaksak na yung ating uh, receiver, tapos yung ating microphone, ang ating wireless microphone ay naka-on na rin. So, ayan guys, kung maririnig nyo, uh, wala na yung mga ingay sa paligid. Hindi katulad yung video natin kanina na napakaingay ng paligid, pati yung mga aso, yung mga sasakyan, yung mga manok ay rinig na rinig natin kasi nga uh, hindi tayo nakagamit ng microphone. So, napakaganda talaga nito guys kapag nag-vlog kayo, especially kapag nasa public area kayo, uh, lumalabas kayo, tapos gusto nyong mag-vlog. So, gamit na gamit ang wireless microphone na ito. So, by the way guys, kung gusto nyong gumamit ng isa lang, pwede lang naman siyang isa lang ang gamitin nyo na microphone. Kasi nga, itong isa is for ano lang to, ng extra purposes lang to, kaya nag-order ako ng merong dalawang wireless microphone na dalawa. Kasi kapag nalubat ito guys, so meron pa akong isang gagamitin. So, yun yung purpose kung bakit nag-order ako ng dalawa. So, ganun lang guys. Ganun na ganun lang ka dali ang paggamit ng product na ito. And yung kanilang charger, ay ipapakita ko sa inyo yung charger guys. Ito yung charger na free. So, yung cord niya guys is napaka ano lang, ma, hindi siya mahaba yung kanyang cord. Ganyan lang siya.
Ayan, kung ngayon guys, maraming manok dito na tumitilaok, pero sa video na to, hindi nyo na maririnig kasi nga uh, nalesen niya yung noise ng ating background, and that's the big purpose kung bakit ako nag-order ng microphone na ito guys. Kasi nga, alam niyo na, maingay dito sa amin. So, ganyan lang siya kahaba. So, wala siyang free na, ano, yung ulo ng charger. So, kayo nang bibili ng adapter. Tapos, ayan, ito, ilagay nyo lang. And ito yung, ay, papakita ko sa inyo guys ha. Papakita ko, nandito sa gilid yung kanyang, uh, pwede nyo siyang isaksak dito. Ayan, kung malobat na. Kung lobat na siya, yung color niya is red. So, it means palobat na siya. So, nag-green pa siya. <clears throat> It means fully charged pa ang ating microphone. So, ayan, alisin natin. So, ayan, natanggal na. So, that's it lang mga palangga. Sana nagustuhan nyo ang video ito and don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para lagi kayong updated sa mga next video ko. Thank you, thank you so much. Bye-bye and God bless.